So, for today's video na. <laughs> So ngayon, no, ang ano natin, yung video natin ngayon is tataliwas ako sa aking content kasi nagsasawa na ako sa 50 views, 40 views, mga ganun. So, tatry natin mag-gaming. Gaming. Gaming, pre! So, ang iano natin, syempre yung pambansang game. So, hindi ko alam kung kaya ba to na gaming, no? Etong tablet ko. Xiaomi Pad 5 Gaming. So, hindi ko alam kung kaya siya na habang nagre-record, habang naka-Bluetooth, nagre-record screen, naka-Bluetooth, gumagana. So, try na natin. Mag-ML tayo, pre. <laughs> Mobile Legends is the key to victory. Joke lang. So, try. ML tayo, pre. So, nagre-record ako habang naka-Bluetooth. Hindi ko alam kung kaya ba siya o hindi. Pero, try natin. Try natin. Diba? Kasi kapag ito hindi content ko, ang dali lang, bro. Comment down below kung anong gusto niyo laruin ko. So, ito ang aking account. So, classic muna tayo, classic. Hindi ko alam kung malag to, pero hayaan mo na kung malag o hindi. Ganun talaga. Nakaano kasi, Bluetooth eh. Walang ano to, walang earphone. So, Bluetooth lang talaga. Kala ko maganda, bro. Joke lang. Ano to? Bata na ano. Kapag umabot to ng 100 views, sige, tuloy natin. Tuloy natin. Pag umabot ng 100 views. So, ang gagamitin natin is si Selena tayo, Selena. Ito yung mga, ano yan, mga skin na yan. Puro trial yan, pre.
Ready to infiltrate.
Tamang ML lang si Gago. So, dito kulang kami ng tank. Tank at yung hindi nagtatank yung ano. Pero pwede naman ako kapag mag-mage siya. So, mabait ang inyong lingkod na Salvador ng Pilipinas. So, ang gagawin ko is magro-roam ako. Kasi mabait ako eh. So, naglalag na, di ba? Naglalag siya, pre. Mas maganda ata na hindi na ako mag-Bluetooth. Kasi gumagana pa naman sana. Maayos.
Wala kasi yung cellphone na ano eh. Maganda. Ilalayo ka konti. Layo ka konti para sa ano. Kasi hindi mo lang madidinig, no? Ay, taas ko na lang. Yan. So, ito, ginagamit ko. Hindi ko alam kung maglalag kasi nagre-record eh. At saka ano dito sa Bluetooth.
Welcome to Mobile Legends!
Ay. Naku po, delay, pre.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Ano yun? Gagawin ko na lang, hinaan ko na lang yung music.
Trust is like a Trojan horse inside our brain.
Yan, hindi nyo na ata dinig siguro. So, roam tayo ngayon dito kasi mabait ako. Isa ako sa pinakamabait na player sa Pilipinas. Kapag walang roam, edi nagro-roam ako kahit classic. Ano yun, pre?
Watch out! There's no antidote to the devil's bite.
Umuwi ka na. Ayun o, nagtitipi siya, pre, oh. Medyo lugi ako dito, hindi ko sila dinig, eh. So, naglalag pa din kasi nagre-record. Anong nangyayari sa akin dito, my friend? Ito, sorry sa akin na punta. Gago, lag. Hello, my friend. So, ito, try natin, try.
Captured!
First blood!
Yun, nakachamba tayo dun, pre.
An enemy has been slain!
Ano tayo dun, my friend? Akin yan. Ay, hindi ko sa akin napunta. So, punta tayo sa mid. First team tayo ng mid. Ayos ba yan?
Your operating system is full of flaws.
Sorry at first time ko kasi mag-ano eh.
Ally has been slain. You have been slain.
Ah! Natalo ko.
Virus deleted.
Ba yan? Ang bobo ko, pre. Pwede ba ako mag-ML? Tara, bawi tayo, bawi, bawi. Bawi, bawi, bawi.
How many waves of attack can you survive?
Parang ang baggy. Baggy ng datingan or control network. Network pala. Wala kasing SIM to eh. So, yung network ko lang yung pwede.
An ally has been slain.
Watch your steps!
An ally has been slain.
Wala na. Ay, gago. Nakapag-take.
An ally has slain the turtle.
Who will have the fortune of stepping on my trap?
An enemy has been slain.
So, nakaano tayo dun, pre. Nakatulong tayo dun, my friend.
Captured!
Ay, nasa kabila.
By force of the abyss.
Sa, ano, hindi tayo dumadalaw, no? Sa, okay, hindi natin na ano dun, sa tuklaw. Patayin na yan, my friend.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Oh my God. Nakaano tayo dun, my friend. Yung tinamaan siya. Uy, gago. Oh, hindi pa namatay yung ano. Ah! Reset. Hey, chill lang, chill.
Enemy double kill.
Wala kasing sounds eh. <laughs> May gano'n. Nagdahilan si Tanga, pero let's go.
Just one virus in your system is one too many.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Ba't ang hina ng damage ko? Ay, roam ako. Naka-roam pala ako. Sorry, sorry. Naka-roam ba yung kalaban? O hindi sila naka-roam. Check, check.
Viruses take more than one form. So do I.
Dito yung tanga yun. Oops, yun, tinamaan. Dito yung isa.
Passcode cracked. Pick a stronger one next time.
Dito.
Ally has been slain.
Oops, gago. Patay ka, my friend.
Watch your steps.
Enemy double kill. You have slain an enemy.
Patay ka, my friend. So, dito, kapag ganito yung sistema, yun, tinamaan siya. Hindi siya, meron siyang kakampi. Pumapasok, my friend.
Watch your steps.
Enemy has slain the turtle.
Gago.
An enemy has been slain.
Hindi ko pa kayang palagan yan. Ang hina ko pa, my friend.
Ally has been slain.
Ah.
You have slain an enemy!
Yun! Tinamaan, pre! Kaibigan, tatamaan din ata, pre.
Running only hastens the death.
An enemy has been slain.
Oh my God, patay ako.
An enemy has been slain.
Ah, patay. Gagi, ang lakas ng kalaban.
Shut down.
Ha? Ang lakas ng kalaban, pre. Ang lag ng cellphone ko. Nanginginig-nginig.
Captured!
Kikilos ng tanga.
Killing spree.
Passcode cracked.
Pupunta dito yung Aurora.
Pick a stronger one next time.
Tanga yun.
Captured!
Gagi, hindi ko tinamaan, my friend.
Watch your steps!
An ally has been slain.
Tending the devil is tempting the fate.
Enemy double kill. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Gagi. Ayun, tapakan mo yun, tapakan mo. Tapakan mo yun.
Watch your steps!
Uy, gagi.
They're just playthings in my paw.
Gagi. Ah!
Shut down.
Ah!
Virus?
<laughs> Ayaw, tinibihan ako, gagi.
Your team destroyed a turret.
<laughs> Gagi, di ko nadidinig nung di ako sanay.
Our turret has been destroyed.
Reason! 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 Reason!
Ally has been slain.
Bumi-reason siya eh, no?
Watch your steps!
Parang ano kasi to eh.
I was craving power.
An ally has slain the turret. You have slain an enemy.
Yun, nakapatay tayo isa, my friend.
An enemy has been slain.
So dito ay ito pa.
Ally has been slain.
Gago, hindi ko. Hindi man, ano, patay na sana yun, pre.
Captured!
Eh, tapos na ulit.
You have slain an enemy.
Yun! Ito, nag-iinit na ako. Punta ka dito, pre.
Just one virus in your system is one too many.
Watch your steps!
Gago. Ayun, patay ko lang, pre.
Ally has been slain.
Sorry for that.
Who will have the fortune of stepping on my trap?
Your team destroyed a turret.
Ito.
An enemy has been slain.
Ano ka, makakonect ka. Ikaw, matilok yun. Gago. Hindi na.
An enemy has been slain.
Your operating system is full of flaws.
<laughs> Ah! Hindi ako makatama. Makatama, puta naman.
Your team destroyed a turret. You have been slain.
Ah! Nag-freeze! Easy! <laughs> Ang kulit nyo, ah. Yari kayo sa akin mamaya. Pa-TV-TV kayo, ah. Nag-freeze, gago. Ang lulupit nila mag-TV, gagi, nakakainis. Nakakainis yung TV nila. Let's go, let's go.
Your team destroyed a turret.
Trust is like a Trojan horse inside our brain.
An ally has been slain.
Mga hayop na to, ah.
Capture!
Tama, tama. Ba't kasi, ba't ganun? Nawiwirduhan ako sa ano.
Capture!
Ayun, ito naman. Uy.
Capture!
Tanga. Anong sinasabi mo, oh? Mongoloid. Mongoloid, sakang Mongoloid.
Your team destroyed a turret.
Ah!
You have been slain. An enemy double kill.
Ah, nagti-TV-TV. Eh. TV pa.
Has been slain. Triple kill.
TV pa. Sira ulo kayo.
Triple play.
TV pa. Parang mas okay. 290 damage. Oh. Oh, iba na pala.
Watch out! There's no antidote to the devil's bite.
So, eto, ang daming pera nito, my friend. Ang daming pera nito, my friend. Akin na lang to, my friend. Akin na lang to, my friend.
Viruses take more than one form. So do I.
An ally has slain Lord.
Watch your steps!
Ally has been slain.
Watch your steps!
An enemy has been slain. Mega kill. Shut down.
Watch your steps!
Okay. Ano nangyayari? Nandito yun. Nandito yun. Oops, nandun nga.
Watch your steps!
Wala, wala, wala. Gago, baka nandito yung hayop na yun. Nasaan sila? Ayun, meron ako pa.
Captured!
Killing spree! Double kill! You have slain an enemy!
<laughs>
Your team destroyed a turret! Your team destroyed a turret!
Panalo!
Your team destroyed a turret!
Watch your steps!
So, panalo. <laughs> Try natin mag-upload ng ganito. Kapag naka, siguro 20 views, pwede na.
Victory!
Try natin kung magiging smooth sa ano. So, try na natin. 17. Kapag ganito, araw-araw mag-upload tayo. <laughs>